So eto mga sangkay, pag-usapan po natin ngayon itong isang DDS vlogger na inaresto. Hello, what's up guys? This is me. I'm back for another vlog, no? At ito nga po mga sangkay, eh, kumakalat ngayon itong bali-balita na mayroon pong isang DDS vlogger ang binitbit ng mga pulis. Ano ba ang nangyari? Pag-usapan po natin ito. Anyway, bago tayo mag-umpisa at magtuloy-tuloy sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, nakarating na po tayo sa 1.58 million subscribers. Padami po tayo ng padami. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Alright guys. Ito kasi ang nangyari. Meron pong isang, ito po. Isa pong DDS vlogger ang inaresto. Ayan, ito po yung pangalan mga sangkay. Si Abines Jr. Ernesto Sereno. Nako, yari. Saan ang nangyari dito mga sangkay? Bakit naaresto to? Alam ko kilala to eh. Hindi lamang po isang beses ito nangyari na may mga DDS na nasa sakote ng otoridad. Alam niyo kung bakit? Dahil po sa kaka-fake news. Kaka-fake news po nila. Humahantong po sila sa ganito. Okay lang naman sana yung magiging taga-suporta ka talaga ng isang politiko, di ba? Wala namang problema doon eh. Yung tipong sumusuporta ka, naging panatiko ka. Pero idaan mo pa rin sa tama yung tipong mga totoong binabalita mo pa rin, di ba? Hindi yung gagawa ka ng fake news. Halimbawa si BBM, di ba? Anong ginawa nila kay BBM? Ay, naku po. Binaboy po nila yun. Biruin nyo mga sangkay, pati po yung pamilya ni Pangulong Bongbong Marcos, dinamay lahat. Pinaggagagawan po ng fake news. Hindi naman po siya, pero marami pa po. Marami pong mga DDS vlogger ang gumagawa nun. No? Tapos kapag may maaresto doon, sasabihin na inaano sila, inaapi sila ng gobyerno. Mapang-api na ang gobyerno. Hindi po ba mga sangkay, eh, kalokohan yon? Gagawa kayo ng fake news, tapos ang gusto nyo, itutolerate lang kayo ng otoridad.
Oh, tulad nito. Ito, nagkomento nga po dito ang isa pong vlogger na si Thea Tan. Sabi dito, "OMG, may warrant of arrest na naman ang isang DDS. Charged with unjust vexation issued by the Cebu RTC. And the complainant," sino daw ba ang complainant nito? Walang iba kundi si General Nicolas Torre III. Kita nyo, mga sangkay, hindi na po yan PNP chief. Pero ano, nagkakaarestuhan pa rin, mga sangkay, dahil po sa mga ginawa nilang fake news laban po dito kay General Torre. O, sa madaling sabi, ang nagpadampot dito, alam nyo na, mga sangkay. Ang kukulit. Pero dinaan po sa ano, tamang proseso kasi yun naman po talaga ang tama. Sabi niya dito, "Seriously, are DDS collecting warrant, arrest warrant now?" Ewan ko kung mayroon pang susunod dito, mga sangkay. Kasi basta ang alam ko, marami po sila na ganito, gumagawa ng fake news. Pati nga po, naalala ko yung bigas ni PBBM na tig 20 pesos sa gitna daw po ng kalamidad, binebenta, pero ang ginawa lamang po nila ng kwento yon. Pinakalat sa social media, pinaniwalaan din naman po ng mga DDS. Pinapatos nila kahit fake news. At ang mahirap doon, ang pinanggagalingan, yung mga vlogger pa mismo. Meron nga po, mga sangkay, isa pong dating opisyal ng pamahalaan, no? Isa po sa mga, kung hindi ako nagkakamali, miyembro ng gabinete ng ibang mga administrasyon, ng ibang administrasyon. Aba, mga sangkay, pati po yung rally, parang isa pong malaking pagtitipon sa isang Arab country na ginawa ng mga DDS na kunwari dito sa Pilipinas. Shinare niya, pinatos niya. Isipin niyo yun, mga sangkay, imposibleng hindi nila alam yun. Alam nila yun, pero kailangan nilang ikalat yan para pampahype. Para kunwari, marami na ang nag-aaklas sa pamahalaan. Para kunwari, marami na po ang pumupunta sa kalsada. Tapos maengganyo yung iba na pumunta na rin kalsada. Para makabuo sila ng empire sa loob po ng EDSA. Pero mga sangkay, mali yun. Ito, mga sangkay, I actually called this guy out before. Oh, kinall out na pala ito, mga sangkay, ni Thea Tan, no?
Dahil po sa pagpapakalat nga daw po ng fake news. Kasi iba talaga ang may political bias sa nagpapakalat ng fake news. Correct. Pwede ka raw pong maging bias. Gaya ng sumusuporta ka sa isang leader na ang pulisiya at ang kanyang leadership or yung style niya, sinusuportahan mo. Naniniwala ka sa kanyang ginagawa. But still, nananatili ka pa rin sa factual and objective. Hindi po yung tipong, ay hindi, para kunwari, ang galing niya, gagawa ako ng fake news, eh, ito. Di ba? Ang dami dyan, mga sangkay, pambihira, pati, hindi ko alam, imposible kasi, nitong mga taong to, hindi nila alam yung ginagawa nila na fake news yun. <laughs> Pambihira. The problem with this group, sabi dito, ang problema sa grupong ito is that sobra po ang kanilang pagiging bias to the point, okay, na ito ang kanilang ginagawa, nagpapakalat ng fake news, kasinungalingan, di ba? Totoo naman. Pero hindi lahat, mga sangkay, may mga, gaya ng sinabi niya, may mga ilan pa rin po talagang mga DDS influencers na sumusuporta sila kay Tatay Digong, pero meron pa rin po silang, ano ba tawag dito, natitirang konsensya, hindi nagpapakalat ng fake news. Di ba? Mga sangkay, spreading lies and fake news. So ngayon, sa mga DDS, ano, hindi pa rin ba kayo magtatanda? Ha? Hindi pa rin ba kayo magtatanda? Tapos, ano, pagka naaresto na, anong gagawin? Magpapalikom ng fund para sa kanilang legal defense, di ba? Magre-raise ng funds. Ang galing eh, no? Mag-aambagan. Ang bihira, mga sangkay. So, kung gusto nyo makaiwas dito, kayo mga DDS, para hindi na kayo makasuhan, no? Para ligtas kayo sa anumang kaso. Ang gawin nyo, huwag kayong papatos ng fake news. Huwag kayong magpapakalat ng fake news kasi every time na gagawin nyo yan, malalagay kayo sa alanganin.
Eh, may uso ngayon yung ano, 'di ba? Cyber libel. Pag magpakalat ka ng fake news. Eh, ang tindi pa naman ng mga to, mga sangkay. Hindi talaga gumagamit ng di umano, hindi gumagamit ng sabi ni ganito. Talagang ano sila eh, yung kumbinsido sila na totoo yung kanilang sinasabi kahit fake news. <laughs> Gusto nila yung mga tao talaga magsasabi, ay totoo pala, kasi sinabi ni ganito. Hindi nila alam na pwede silang balikan. Tulad nito, binalikan po siya ni General Torre. Akala niya, siguro porket tatanggal na si General Torre bilang isang PNP chief, eh wala na. Kakalimutan na ang lahat. Hindi po. O ayan. Dati nga mga sangkay, meron po kaming kinasuhan noon, yung dinutdot kami. O ayun, mga sangkay. Halos ano, tawag dito, mapraning sa kaba. Nagpapanik sa sobrang kaba. Eh, buti na lang, hindi ko tinuloy, mga sangkay. Kung tinuloy ko yun. Pero nandun na po yun sa NBI. Hindi ko lang talaga hinayaan na mag-proceed pa. Eh, kung inano ko yun, eh, yari po talaga. So, ganun lang po para makaiwas sa fake news sa mga DDS. Iwasan, hindi pala, para makaiwas sa kulong, umiwas sa fake news. Umiwas sa paggawa ng fake news. Okay? Pwede ninyo naman suportahan si Tatay Digong without doing it na gagawa kayo ng fake news eh. 'Di ba? Suportahan nyo, gumamit kayo ng mga totoo, hindi po yung mga fake news, pambihira. Well, ano po ang inyong opinion? Comment down below. Meron po tayong YouTube channel. Ito po isang Revelation. Hanapin nyo po ito sa YouTube ngayon din. Kapag nakita nyo na, i-click nyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.